Si Bertos.
Ayan, pasahero tayo ngayon ng ano, tropa naming Korean. Ito yung sasakyan niya. Maranasan man lang natin maging pasahero. May free karaoke. Ayan, yung pasahero.
Punta kami Batangas.
<laughs> Yung tropa naming kumpare pala na Koreano.
Saan yung
Alis, alis na tayo. Alis tayo, alis tayo. Eh, sa ano kami, sir? Makati.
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 Ay, coding ako, sir.
Ah, coding.
Oo, bawal.
Pambihira. Okay lang naging pasahero, coding pala.
Wala ka bang sticker?
<laughs> Magpapaturo ako dito kung paano mag-prank pasahero.
<laughs>
Kaya, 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 pre.
Kaya, magpagupit ka ng Korean.
Wala na.
Ano, Korean ba o ano?
Kalbo na ako eh.
Taiwanese.
<laughs> Taiwanese.
Hapon.
Pwede. Hapon.
Hindi naman tayo Korean kasi hindi naman ako marunong niyan. Yung mga ano-ano ba? Kaya, kaya.
Kaya, anong klaseng prank? Depende kung anong ipaprank mo.
Kaso hindi ko kaya eh. Hindi ako sanay.
Kaya, huwag mo sabihin
Ay, hindi mo ba naka-try ano?
Hindi pa. Hindi, ano tayo, yung mga vlog-vlog lang ba na sa biyahe. Yun lang.
Vlog lang na biyahe.
Ayan, no. Ngayon lang ako nakasakay dito sa sasakyan ni pare. Tingnan niyo naman, no. Malamig, bago. Tingnan niyo, ah, yung sasakyan niya. May free karaoke pag nakasakay kayo dito. Kung hindi man kayo ma-prank, kumanta na lang kayo kasi ayan, oh, free karaoke.
Talagang mag-i-enjoy kayo.
Mag-enjoy kayo pag nakasakay dito sa kanya.
Uy, sino nagkabit ito? Shout out nga pala sa nagkabit niya.
Ay, nagkabit nga pala dyan. Walang iba kundi ang aming, ang nagkabit niyan, kundi ang aming kaibigan na si Pids, Biyaherong Driver.
Pedro.
Ayan.
Pinduko.
Sa mga gustong ano, magpa-install ng ganito, karaoke sa sasakyan, dashcam, reverse cam, Ano pa ba?
Uy, dami. All around.
All around, all around, magaling yun eh. Ayan, galing yung tao na yan. Ay, hiwalay na kami kasi short ano lang, short na Meet up, kwentuhan, babang pahinga sa biyahe.
Short kwentuhan. Kumustahan.
At yun, abangan nyo yung mga upload niya ngayong linggo na to kasi marami-rami naman ang tatawa sigurado sa kanyang ano, <laughs> sa kanyang mga content.
Good vibes lang tayo.
Good vibes lang, oh. Yung kasama nga pala namin si Marlon. Pre, ingat. Asan kaya siya ngayon, no?
Marlon Turit Vlog, oh, nasa biyahe ngayon yun.
Ayan.
Naghanap ng makontent din ngayon yun.
Oo. Ayun, wala siya rito kasi nasa Mahataw yun.
Sa ibang lugar.
Mahataw sa ibang lugar. Kami lang dito nagkatagpo-tagpo kami tatlo. Eh, isa sa likod, oh. Relax na relax.
Sarap maging pasahero pala.
<laughs>
Buti hindi kami na-prank.
Oo, buti hindi na prank. Totoong pasahero talaga. Booking na, suotan mo na yung costume.
Siyempre.
Ayan, ito yung sign na maghiwa-hiwalay na kami.
Oo, yan.
Sir, oy, baba ka na, sir.
May booking na ako.
May booking na.
<laughs> Hatid pa ako.
May prank na ako.
Oh, may booking na, may prank na. Abangan natin kung prank ba yung pasahero niya.
Prank ba? Hindi. Pag hindi?
So, wala, biyahe na.